Good morning, good afternoon, good evening, good evening sa inyong lahat. Guys, dito naman tayo sa yoga natin guys. Mag-work na naman tayo. So let's go.
J F C T V, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, J F C T V YouTube channel.
Isang magandang umaga sa inyong lahat. So tayo ay mag video-video na naman tayo dito para sa content natin. Pasensya na kayo guys. Hindi tayo nakagala sa ating mga friends. Sira ang wifi namin. Kung maayos na yon, babawi na lang ako ha. Salamat sa inyong mga suporta sa aking premiere. Thank you, thank you, thank you. So, tara na. Yan, tahimik ang ano namin, lugar oh. Umagang umaga. Umagang kay ganda, ayan. Tahimik ang bukid. La, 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 la. Parang uulan na naman oh. Grabe dito sa aming bukid yan, so, abunda sa tubig oh. Still ang tubig pa mo oh. No. Tubig oh. Walang bayad din guys. Ayan. Andun ang reservoir oh. Still ang tubig. Tubig pa mo. Uy! Una ko.
Agad amo mo.
<laughs> Yawan amo guys oh.
Hey guys, good morning guys.
Uh, morning ko no. Okay na cellphone guys, hindi na sira. <laughs> Ah. Abaw ang aming biyaking niyog. Tapahan naman na dyan oh. Maganda ang araw ngayon oh. Daming ibon kumakanta. Tulog pa ang ano. Tapos pala nilagyan ng ano. Sa tayo dadaan dito. Ay, may music. Dito tayo dadaan.
Ayan, dito na aming ano. Meron pang bunot. Kailangan kunin itong mga bunot. Mm. Ayan. Kailangan linisin natin muna ito guys. Ang daming mga ano. Ang daming dumi mga bunot.
Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo, kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa hilig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo, kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo.
Ang daming ano. Ano, luma mga bunot. Hindi na ano, linis.
Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat.
So, kunti na lang guys. May music pa.
Hindi kailangan ng saya o artista.
Okay tong bunot guys, pag ano. Maganda to pang dito pang ano sa lamok. How to go now, that's me now. I live without you. Change my life for you. I love you. Ayan, linis na guys. Oh yeah. Copyright ani guys kay music. My music and I eh, oh, yakin niyog. Think about it. My eyes longer. Ayan, nalinis na natin ang pahan. So magbiak na tayo ng niyog guys. Ah, linis na yan. So dito sa bukid guys, unlimited ang ating pagkukupra dito guys. Kaya ngayon maganda ang ano araw, maganda ang umaga. Hindi maulan para matapos natin ito pagbiak. Tayo ano. Ayan. So start na tayo para matapos na ang ating pagbiak ng niyog. <laughs> So diyan kayo guys, tingin kayo. Tayo dito magbiak na. Siguro ng copyright ani ba?
Ay, bula-bula. Daghan man gabok ang kuan na pre.
Hindi na kita tunog.
Buligon pa ni kuan ano. Sa nga na. Sagbayan. Pit na guys. Racing ba?
Ano palugtog mo kapit motor? Hindi mo maka-starting.
Racing guys. Racing ba? Pa man makaagig wingig.
Michael mo to?
Lahi ang tingog motor.
Ha?
Hindi mo rider, lahi ang tingog.
Rider to?
<laughs> Simutan ni kas gasolina. Pagka sa galidan sa tunin noon diyang scooter.
Ungo mo to.
Ah, ganahan sa forma.
Hindi ba ako silbi itong
Bakog ko na na nagkas gasolina na.
gasolina na.
Tapos na natin pagbiyak ng niyog.
Guys. Ang pa sa ubusan, guys.
Uh, ungo, uh, amo gito. <laughs> Kunti na lang guys, oh.
Tanaw nga, guys.
Unlimited kuprahan dito sa bukid. May mga trabaho namin dito sa bukid guys. Unlimited kuprahan ba? Tulid na. Ana, hayad na.
So, ayan guys, natapos din. Oh, ayan. So, uwi na kami kasi tapos na ang trabaho. Ayan. Mamaya, ano yan, pang ano, pang cove na yan siya. Uh, one thousand yan. So, uwi na tayo ng bahay para makarelax. Kaya mamaya, punta tayo sa Maasin, may bibilhin. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa suporta niyong tunay. Ayan. Bye-bye.